Sorry.
Sige. Isa pa yun. Makati, makati-kati na.
Sakit, ma'am?
Hindi.
Yan.
Okay lang. Sarap. <laughs> Ang sarap. Lalo pag dinidiinan. Yan. Yan.
Meron pa po. Dry skin. Baga. Ay. Din. Ay. Ganun. Ma'am, medyo diin ko ha.
Wow.
Sakit? Baluktot na baluktot siya.
Oh?
Kaya sabi ko didiinan ko kasi hindi ko kayang i-cut na eh, hindi ko didiinan.
Kaya pala sobrang sakit.
Sobrang sakit na nito? May dry skin to. Sakit, ma'am?
Oo.
Carry?
Carry yan. Kisa hindi matanggal.
Yes.
Habang buhay na magdudusa.
<laughs> Grabe yung habang buhay, ah. Parang may pinaghuhugutan na.
Kaysa doon mo ipalinis sa mamamurder ka. Di. Tiis lang.
Loob pa lang dry skin eh. Hindi ko maikat kanina eh. Dito pa lang, ayan. Dry skin na yan. Unahan pa lang yan.
Kaya pala ang sakit na rin niya. Pero mas masakit yung dito sa kabila.
Yan o. Kuko.
Kuko.
Yun.
Putol, no?
Ingrown yun, ma'am. Hindi na yun kasi natatanggal. Ngayon, ang tubo, pabaluktot sa loob. Sakit, ma'am? Carry naman.
Okay lang.
Ohoy.
Sorry.
Sige, sige.
Tiis. Dry skin po talagang pinakamasakit dyan.
Mm.
Hindi ko makukuha yung ingrown na ng buo. Kasi naharangan niya ng dry skin.
Ng dry skin.
Kaya maputol-putol yan makukuha.
Mm.
Pero babawasan ko pa yung kuko mo diyan.
Okay lang.
Kailangan kong bawasan. Kasi ito, unahan lang natatanggal mo.
Mm.
Ngayon, binahay na ng dry skin.
Mm.
Sorry.
Sige.
Yan na.
Yan.
Sakit na no?
Ayan, oo. Ayan. Hayan, hayan.
<laughs>
<laughs>
Pero magaling ka. Tanggalin ko muna to bago magbawas ng kuko.
Sige. Madikit ano. Nababad na nga sa tubig yan, madikit pa rin. Okay. Ayan. Wow.
May kuko pa yan ha. Mamaya.
Meron pa nga.
Masakit pa? May kuko pa.
Masakit pa.
<laughs> Hindi pa yan tapos. Balikan ko na lang.
May sikreto pa. Yung isa, pailangin na din.
Yes.
Ah, parehas na sila.
Pero mas malala to.
Oo. Babalik ko ba yan sa dati?
Huwag mo na nang papakailaman. Hindi ko pa sinisigurado. Oh!
Mm.
Basta pag naggupit ka, unahan lang.
Mm.
Sakit, ma'am?
Makati.
Dry skin.
Sige lang, kutkutin mo na yan.
Wait lang. Mamay masugat eh.
<laughs> Ang sarap pag ginaganon lalo kung makati-kati.
Ang kapal niya, ma'am.
Oh?
Kapal ng dry skin.
Hala.
Pero alam mo, nangingibabaw pa rin sa akin.
Oh.
Dahan-dahan lang, baka masugatan.
Mm-mm.
Mamaya nameke lang yan.
<laughs> Ayan. Masakit na makati.
May kuko pa yan sa dulo.
Wow.
Dry skin lang to. Yan o. Yun.
Oo.
Ingrown pa yun.
Putol nga.
Sorry.
Sige. Ayan.
Ako naman may gawa niyan.
<laughs>
Hindi ko pa siya kinuha kanina kasi iniisip ko baka mamaya dikit yun.
Ah, pinutol mo lang siya kanina.
Bali, hindi ko naman siya sinadyang pinutol. Naputol lang talaga siya.
Mm.
Sabi ko, ay baka nahaharangan. Kaya okay lang, sige maputol. Sakit, ma'am?
Hindi.
Anak! Love you too po. Po. Ikaw po.
Putol ka.
Po. Marami pa. Marami. Opo. Aba. Ayaw mo patanggal ah.
Dikit talaga yan.
Hindi siya masakit, ma'am.
Hindi.
Parang tinutusok-tusok lang din. Pero hindi naman siya masakit. Sarap nga pag tinatanggal, oh. Wow.
Sakit na.
Hindi naman. Yan.
Meron pa yung pag natanggal ko.
Ohoy.
Sakit.
Masakit. Yan.
Meron pa.
Hee! Ang daming laman!
Sa unahan lang yan.
<laughs> Kung kamote lang sana yan, napakinabangan mo.
Ayan pa oh.
<laughs>
Inulam ko lang kung talbos ng kamote yan. <laughs>
Kung kamote lang sana ang laman yan.
Alam mo, di ba?
Malalaki na.
Po.
Para matagal-tagal.
Ikaw po.
Ohoy.
Sorry.
Okay.
Na ano kan ko? Kasi natanggal ako ng dry skin yung bali numipis na eh.
Mm-mm. Mm-mm. Ay.
Konti pa. Medyo umbok-umbok pa.
Meron pa nga.
Ma'am, medyo masakit to.
Irang.
Mararamdaman mo medyo may masusundot ako sa laman niya.
Mm-mm.
Konti lang.
Tigas pa.
Kasi bumubukol pa siya eh.
Mm-mm.
Yan.
Oh.
Sakit?
Hindi. Yan.
Yan daw. Yan.
<laughs> Ayan na nga.
May dry skin pa kasi yan eh.
Nakasuksok ano.
Pa-slide.
Hindi ko yan makuha-kuha pag nililinis ko.
Aba, mahirap, mahirap po ito tanggalin.
Mm-mm.
Sa kabila. Tatapyas akong kuko.
Okay lang.
Ingrown. Sorry, madam.
Yan, yan, yan. Mm-hmm.
Sakit.
Sakit.
Sorry.
Okay.
Tigas yan.
Tigas mo.
Hindi pwedeng biglain, mami. Baka magkamali po ako ng ganito. Push. Yan po yung mga nakakatakot linisan, ma'am.
Yeah.
Sakit, ma'am.
Oo.
Meron pa, ma'am.
Nakasuksok na ano. Oh.
Ito.
Ayan.
Sorry, ma'am. Yan. Oh, yung laki na ng ingrown mo. Pailalim pala.
Oo nga, oh.
Sorry. Masakit po yan, pero tiis po.
Grabe. Okay. Sige lang. Ayan na, ayan na.
Kasi po, manipis na yung kinakapitan niya.
Lord.
Meron pa.
Ayaw ko magpatanggal.
May dry skin pa siya, ma'am.
<laughs> Sige lang.
Manipis na pa yung kinakapitan. Ah, wait lang.
Pinahirapan ka tuloy.
Humapdi na, ma'am.
Hindi naman.
Sorry, madam.
Okay.
Medyo kailangan tusukin.
Ayan. Sige lang.
Yan, ah. Yan, iangat ko na.
Ayan, ayan. Ayan.
Puputol pa eh.
Ayaw pa. Ayaw pa makisama nito ah.
Konti lang naman ah. Parang kapapil na lang ang hibla. Yan, sakit.
Hindi.
Masakit pa, ma'am?
Hindi na.
O yun, nagtanggalan na lang. Wala na akong makukuha.
Hindi naman. Konti lang. Walang mga nakasuksok.
Wala na. Ito, titignan ko pa.
Ay, salamat.
Titignan ko lang, pero alam ko wala na to eh. Di ba? May mga konti-konti pang mga hibla-hibla.
Hindi pa sumama.
Cutex, madam.